Pinangunahan ngayon ni Pangulong Aquino ang paggunita sa pitumpu't tatlong anibersaryo ng Araw ng Kagitingan sa Dambana ng Kagitingan sa Bataan. Kasabay nito, kanyang binigyan ng pagkilala ang naging sakripisyo ng mga beterano ng World War Two at ipinagmalaki rin ang mga benepisyong naibigay sa mga ito. Ang buong detalye sa ulat ni Rhema Penaflor.
Kinilala ni Pangulong Benigno Aquino the third ang kabayanihan ng mga World War Two veterans ngayong ikapitumput tatlong anibersaryo ng Araw ng Kagitingan. Mismong si Pangulong Aquino ang nanguna sa komemorasyon ng pagbagsak ng Bataan sa mga kamay ng mga sundalong Hapon noong ikalawang digmaang pandaigdig noong nineteen forty-two. Tinataguyod din nito ang ugnayan at pagkakasundo ng Pilipinas, United States at ng Japan. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Pangulo na digital na ang paglista sa mga veterano.
Tutuwa tayo sa pinaigting na pagpapatupad ng Philippine Veterans Affairs Office sa ating validation program sa pamamagitan ng mga formal na kasunduan sa mga katuwang na bangko, financial institutions, local civil registrars at iba pang ahensya ng gobyerno. Ang perang inilaan para sa inyo, diretso na pong pupunta sa inyo.
Tinatayang fifteen thousand five hundred seventy-one na dependents ng mga veterano na rin daw ang sinusuportahan ng pamahalaan. Umaabot ng thirty-six thousand pesos ang inilalaan kada taon para sa edukasyon ng mga dependents at umabot na umano sa three hundred five point two million pesos ang pondong na ibibigay ng pamahalaan sa kanila. Kasabay nito, ipinapaalala ng Pangulo ang hirap at pasakit ng digmaan tulad ng dinanas ng mga veterano. Kanyang kinumpara ito sa kasalukuyang nararanasan ng mga kaguluhan sa Mindanao, kung saan malaki ang epekto nito sa ekonomiya at sa mamamayan sa rehiyon. Kaya naman hinimok niya ang publiko na suportahan ang pagkakapasa ng Bangsamoro Basic Law.
Imposible ang pag-unlad sa pagkakanya-kanya. Higit pang pagdurusa at di pagkakaunawaan ang idudulot ng karahasan. Samantalang kaunlaran naman ang bunga ng pagkakaisa. Ang aral pong ito ang lalong nagtutulak sa atin upang itaguyod ang pangmatagalang kapayapaan sa Mindanao at isulong ang Bangsamoro Basic Law.
Ito po ang inyong kaibigan, Rhema Penaflor, para sa News Light.